Buenos tardes, damas y caballeros. Gumagalaw na naman itong uh, the Duterte appointed ombudsman na si uh, Samuel Martires para patayin or isabotahe ang impeachment complaint uh, that was filed against uh, Sara Duterte. Uh, itong si Martires ay mabilis pa sa sa kidlat na inaksyonan itong recommendation o complaint ng House of Representatives na file-an si Sara Duterte ng uh, complaint for uh, plunder and other anti-graft and other related crime. So maganda sana ito, mabilis. Mabilis siya gumalaw. Last last week lang ginawa ng recommendation ng House Committee on uh, uh, Good Government and Public Accountability. Ngayon may action na siya kaagad na pinapasagot si Sara Duterte ukol sa mga kaso na ito. Wow, ang bilis-bilis. Congrats, Ombudsman Samuel Martires. Pero ang bagal-bagal nyo rin. <laughs> Kasi hindi naman hindi naman kailangan hintayin nyo yung recommendation na House. Sana nung nagsimula pa lang, uh, doon pa lang sana sa may kine-question na yung uh, uh, one hundred twenty-five million confidential funds. Doon pa lang sana naggumalaw na kayo. That was in twenty twenty-three. Sana gumalaw na kayo twenty twenty-three twenty-four.
Sa motu proprio sana gumawa na kayo ng investigasyon. Motu proprio, ibig sabihin on your own. Pero wala kayong gumawa. Ngayon lang, meron na recommendation ng House at saka meron ng impeachment complaint. Aba, ang bilis-bilis umaksyonan ang ombudsman, ha, sa issue na yan. Ah, basa, basang-basa na namin, ha? Basang-basa na namin ang, ang plano nyo. Ha? Kaya binibilisan nyo ito. And mind you, ha, ang termino ni, uh, ni Samuel Martires ay uh, one day after my birthday lang, ha? Sa July twenty-seven, ha? Uh, di, uh, twenty twenty-five, ha? So pahabol ito, fast break ito. At um, uh, hindi tayo magtataka kung ang gagawin nila habang, uh, habang iniipit pa ni Chiz Escudero ang impeachment, pabibilisan nila ito, pagkatapos i-dismiss nila. Sasabihin nila, i-dismiss natin for lack of probable cause. Walang basehan, walang sapat na ebidensya. Ha? Ba- para ma-weaken ang kaso, para maniwala ang tao, ah, wala palang kaso, wala palang kaso. Eh bakit kailangan pa ng impeachment? In fact, ang mga D D S ay nag-react na dito sa order ni Martires para sagutin ni, ni Sara Duterte itong issue na ito. Sinasabi na ng mga D D S vloggers, eh bakit pa kailangan tumawag ng uh, gumawa? Bakit pa kailangan ituloy ang impeachment trial? Eh meron na pala plunder case eh. Meron na pala anti-graft case eh. So hindi na kailangan yan, no? Di ba? Ang galing ng script nyo, ha? Ang galing ng script nyo. Kung seryoso ka talaga, Martires, ha? Ang issue ng one hundred twenty-five million uh, confidential funds in twenty twenty-two ay pumutok na twenty twenty-three or twenty-four. At ang issue naman ng six hundred twelve million confidential funds pumutok last year. Bakit wala kayong ginawa on your own? Bakit umaasa lang kayo? Hindi na, uh, uh, ang, ang mga investigasyon ginagawa sa House in aid of legislation. Kayo dapat investigative, meron kayo investigative arm. Kahit mga tauhan nyo nga dyan sa Office of the, of the Ombudsman, nagrereklamo, halos wala, wala nang ginagawa yung mga, yung mga personnel dyan kasi hindi, ay hindi nyo ini-encourage na mag-imbestiga sa mga issue sa graft and corruption. Tingnan nyo, pumutok yung issue ng fifteen billion private scam, wala kayong ginawa. Buti pa si Trillanes, nag-file ng kaso dito laban kay Duterte at saka kay Christopher Lloyd Lao, yung bata niya. Pumutok yung issue ng drugs ni Pulong Duterte, wala rin kayong ginawa. At ni Mans Carpio, si Trillanes pa nag-file nitong dalawang kaso sa D O J. So, Pumutok yung issue ng Pharmally, wala rin kayo ginawa. Hinintay nyo rin yung finding ng Blue Ribbon Committee, saka kayo gumalaw. Pumutok yung issue ng overpriced computer scam, dapat filean nyo ng plunder, Pino, kasi eighty uh, billions, four point six billion ang halaga doon. Pero, pero ang pinailan nyo lang uh, uh, anti-graft case, ha? Sa mga opi-, sa mga opisyalis ni Duterte. Doon rin, doon rin si Christopher Lloyd Lao. So wala, useless na kayo. Sana wala, wag na lang kayo gumalaw. Hintayin nyo na lang. Ang uh, Judicial and Bar Council or J B C ay ngayon ini-screen na yung mga bagong ombudsman na mag-replace sa inyo. Kasi hanggang Ju- July twenty-seven na lang kayo. Wag nyo na, wag nyo na asikasuhin itong, itong, uh, itong plunder case ni Sara. Hayaan nyo na lang yung susunod sa inyo ang gumalaw dito. Baka magiging fair pa siya sa issue na ito at talagang makasuhan si Sara ng plunder case. At uh, mind you, ha, non-bailable ang plunder case. So, uh, sa tingin natin, ipa-fast break lang ito ni Martires kasi appointee ito ni Duterte at uh, hanggang papatayin lang niya ito. So wala wala na pwede magpa, magpa-file ng kaso kay Kwan, kay uh, kay uh, Sara nito dahil meron na nagpla, nag-file. Dali. Tuma- tumataas daw yung sugar ko. Okay. Sige. Inom tayo ng gamot pagkatapos. Taas, oh. Nakalimutan ko pala inumin yung gamot ko. Naalala mag-vlog. <laughs> Nakalimutan mag, uh, mag-inom ng gamot. Okay, sige. After this, ikuha na lang natin ito. Pabilisan natin. <laughs> Tumataas ang sugar ni Vad. Ah, kasi nag-lunch tayo. Ayan, bumili kasi si Missus ng kakanin. Na-miss na miss ko na. O, yun. Makakuha rin yun. Parang uh, mataas rin ang sugar nun. Pagkatapos mangga na nami-miss-miss ko na rin sa abroad. Okay. So, so yan na. Ay, nakapagtataka ha. Tingnan nyo. Mabagal sa kaso ng Pharmally. Hindi sila nag-imbestiga. Mabagal ang kaso sa four point six billion computer scam. Magba- mabagal ang kaso sa fifteen billion yung Navy ship scam. Maba- mabagal ang aksyon sa sa six billion na shabu smuggling ni Pulong Duterte. Mabag- mabagal ang aksyon doon sa final na kaso ni ni Trillanes laban sa tatay ni uh, at uh, brother ni Bong Go ukol sa four billion nakakuha sila ng kontrata sa infrastructure project sa gobyerno. Mabagal, pero mabilis inaksyonan nung uh, nung uh, nag-file si Senator Imee Marcos ng kaso kina Boying Remulla, uh, Nicolas Torre, Jonvic Remulla ukol sa pag-aresto ni Duterte. Ang bilis, pinasagot kaagad sila Torre at saka sila mga Remulla. Ang bilis. Pero uh, at ngayon naman, ang bilis rin sa kaso ng uh, ng uh, kay Sara Duterte. Pero alam ko, ang gagawin niya yan, papatayin lang niya yan plunder complaint para uh, hindi na pwede filean in the future na matinong complaint kasi double jeopardy na, or kung layman's term, double death na yan. Kung kinasuhan na, hindi na pwede ulit kasuhan. So wala nang makakapile ng plunder case kay, uh, kay Sara Duterte. So pakinggan natin itong uh, news from uh, from G M A seven sa uh, Facebook. Uh, safe naman ito pag Facebook. Basta wag lang natin i-play yung galing sa YouTube. Baka makopyright tayo.
Pinasasagot ng Ombudsman si Vice President Sara Duterte sa mga reklamong isinampa ng Kamara kaugnay ng kanyang confidential funds. Sa utos na inisyu ngayon at eksklusibong ipinakita sa G M A Integrated News, sampung araw ang ibinigay sa kanya at ilan niyang tauhan sa DepEd at Office of the Vice President para magbigay ng kontrasalaysay.
Sandali, wala tayong uh, speaker. Sandali.
Ang Ombudsman si
Okay. Pasok.
Pinasasagot ng Ombudsman si Vice President Sara Duterte sa mga reklamong isinampa ng Kamara kaugnay ng kanyang confidential funds. Sa utos na inisyu ngayon at eksklusibong ipinakita sa G M A Integrated News, sampung araw ang ibinigay sa kanya at ilan niyang tauhan sa DepEd at Office of the Vice President para magbigay ng kontrasalaysay. Ayon sa Ombudsman, kung hindi makapagsusumite ng kanilang counter-affidavit ang mga respondent, ay itinuturing itong waiver nila at itutuloy na ang preliminary investigation. Sinusubukan namin kunan ng pahayag ang kampo ni V P Sara at ng iba pang respondent. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman.
So ayan, ha? Mabilis.
Mag-subscribe na sa
Mabilis para sa gumalaw sa mga kaso uh, na tending to uh, to be advantageous to the Dutertes. Tulad ito, ha? One month, uh, more than a month na lang siya dyan. Kuha na ngayon, twenty. So, hanggang twenty-seven lang siya dyan. So, a little more than mga thirty-three days na lang. Pagkatapos, inaksyonan niya pa ito. Hindi, hindi mo pwede hintayin na lang yung bagong ombudsman para aksyonan ito. Unless ipapass break nila ito at sasabihin nila uh, walang ba, walang walang basehan itong um, plunder complaint na nirecommend ng House of Representatives, and then i ibabasura na lang nila ito. O yun, uh, ma, siyempre sasabihin ng mga D D S, o yun, binasura ng ombudsman ang uh, kaso relating to the uh, to the uh, confidential funds ni Sara. So pwede, pwede, pwede sabihin na hindi wala na pala, hindi na pala kailangan na ang impeachment trial kasi wala naman palang kasalanan si Sara. At even, even yung mga sixteen multi-million defense lawyers, pwede rin uh, gamitin ebidensya itong, itong finding ng ombudsman na walang katiwalian at uh, inosente si Sara. Yun. <laughs> ah, ah, parang uh, nababasa na namin, ombudsman, yung script mo. Kung ako sa'yo, umalis ka na lang, huwag mo na hintayin hanggang, hanggang July twenty-seven, mag magkwan ka na lang, mag-early retirement ka na lang, magpa, marami sinasabi sa akin na pa, marami na sighting sa'yo na paba, pabakasyon-bakasyon ka na lang sa abroad, magbakasyon ka na lang sa abroad. Kasi uh, sa seven-year term mo, mula pa sa time ni Duterte, halos wala ka namang ginawa dyan sa ombudsman. Eh bakit bi, uh, kikilos ka pa ng mabilis na mo a little more than a month ka na lang dyan sa pwesto? Umalis ka na lang at tama-tama yung sinasabi dito mga mga subscribers natin na maganda ma-appoint dyan si Koko Pimentel. I agree. So yun lang po, yun lang ang kwan natin, yun lang ang uh, ang update natin dito sa issue nito. And uh, please stay tuned for more updates during the day. So hanggang dito lang muna tayo kasi kailangan inumin ko na yung medisina ko sa diabetes na nakalimutan ko inumin during lunch. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.